Bilang patuloy na pagsuporta sa layunin ng Pangulo na tiyakin ang uh, food security sa buong bansa, nakilahok ang Department of uh, Interior and Local Government Nueva Ecija o D I L G N E sa unang Katuwang sa Diwa at Gawa para sa Masaganang Ani at Mataas na Kita o KADIWA ng Pangulo na inisyatiba ngayong taong twenty twenty-five. Ang aktibidad na ito ay pinangunahan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na ginanap nitong Enero twenty taong twenty twenty-five sa Provincial Capitol sa Palayan City, Nueva Ecija. Pinagsama-sama ng programa ang mga pangunahing stakeholder kabilang ang D I L G, D A, D T I at ang Nueva Ecija Entrepreneur Development Cooperative. Mahigit sa tatlumpung exhibitors na binubuo ng mga kooperatiba at maliliit na negosyo ang nagpakita ng kanilang mga sariwang ani, pananim at mga produktong gawa sa lokal sa pamamagitan ng mga install at booth sa pamilihan o KADIWA Stores na nakaset up sa loob mismo ng Provincial Capitol. Ang inisyatiba ng KADIWA ng Pangulo ay nagsisilbing mahalagang interbensyon ng pamahalaan upang pasiglahin ang inklusibong lokal na paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapangyarihan sa sektor ng agrikultura at pagtiyak ng seguridad sa pagkain sa antas ng komunidad. Ang D I L G Nueva Ecija ay nananatiling nakatuon sa pagsuporta sa mga local government units o L G Us at uh, iba pang stakeholder sa pagtutulak ng sustainable economic activities at pagpapaunlad ng inclusive society sa buong probinsya. Magsisimula ang pagdiriwang sa ika-pitungput limang taong anibersaryo ng Cabanatuan bilang isang lungsod, ang Banato Festival twenty twenty-five. Ito ay sa huling bahagi ng Enero na magtutuloy-tuloy hanggang sa buwan ng Marso, kung saan bawat linggo ay mayroong aabangang mga aktibidad na bukas hindi lamang para sa mga mamamayan ng syudad, kundi pati sa mga residente mula sa mga karatig lugar sa Nueva Ecija. Ayon kay Cabanatuan City Tourism Development and Promotion Office Officer in Charge Ruel Ann Yambot, sa taong ito ay maraming aktibidad ang inihanda ng pamahalaang lungsod upang marami ang mapasaya at maihandog na programa para sa mga dumarayo sa syudad.
Una sa matutunghayang programa para sa Banato Festival ay ang week-long medical, dental and optical mission para sa mga nangangailangan ng libreng konsultasyon pangkalusugan na ginaganap sa Wesleyan University Gymnasium. Hindi naman na mawawala ang dinarayong kasiyahan at mga patimpalak tulad ng Sayaw Cabanatuan, Drum and Lyre Competition, Drag Queen Cabanatuan, Ginoong Tricycle Driver, Binibining Cabanatuan at ang Banato Music Fest. Ilan pa rito ang programa para sa mga guro, ang Community Night, Employees Night, ang pagbabalik ng Sarsuela Competition para sa mga mag-aaral sa syudad, Gawad Parangal para sa mga natatanging anak ng Cabanatuan at marami pang iba. Maliban sa mga aktibidad na ito ay ang patuloy na pagbibida ng mga ipinagmamalaking produkto na gawa at mabibili sa lungsod tulad ng longganisa Cabanatuan, iba't ibang uri ng kakanin o kalamay at iba pa sa bubuksang trade fair. Pahayag ni Yambot, napakaraming dapat na ipagmalaki at maipakilala dito sa lungsod ng Cabanatuan pagdating sa turismo dahil maliban sa mga dinarayong produkto ay mayaman ang syudad sa kasaysayan. Aniya, isa sa mga kinikilalang alamat na pinagmula ng Cabanatuan ay ang salitang Banato na isang uri ng baging na nooy marami sa siyudad na sumisimbolo sa katatagan ng mga mamamayan ng lungsod. Kaugnay nito ay patuloy na inaanyayahan ng pamahalaang lungsod ang publiko na pasyalan at makiisa sa mga inihandang programa ngayong taon na may temang Bayang Pinatatag at Pinaunlad, Patuloy ang Pagsulong. Taong twenty fifteen na magsimulang ipagdiwang ang Banato Festival upang ipaalala at itampok ang makulay at mayamang kasaysayan, kultura, talento, kagandahan at pagkamalikhain ng mga mamamayan ng Cabanatuan. Inianunsyo ng Department of Public Works and Highways o D P W H Nueva Ecija Second District Engineering Office o D E O ang pagkumpleto ng one hundred fifty square meter multipurpose building sa Kalagundian, Barangay Aduas Norte, Cabanatuan City. Ipinahayag ni O I C District Engineer Robert J. Panaligan na ang bagong pasilidad ay magsisilbi na ngayong Multifunctional Public Service Center na magpapahusay sa mga serbisyo at tulong ng gobyerno sa komunidad.
Binigyang diin ni O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz ang mga tampok ng two-story structure kabilang ang lounge area, storage room, meditation room, dalawang comfort room, pantry, air conditioning unit, dalawang office room at ramp para sa mga taong may kapansanan o P W Ds. Samantala, ibinahagi naman ni Barangay Secretary Angeline Villar na masikip ang kanilang dating multipurpose hall na ang tubig ulan ay naipon sa mga sahig dahil sa pagtagas ng bubong na nagpapahirap sa trabaho tuwing tag-ulan. Ang pasilidad ay maaaring tumugon sa iba't ibang mga pangangailangan na may mga itinalagang espasyo para sa mga serbisyong panlipunan, mga aktibidad sa paglilibang at mga programang pang-edukasyon na tinitiyak na ang barangay ay matutugunan ang maraming problema ng mahusay sa isang lokasyon lamang.